So ayan, good morning, good morning sa ating lahat, no, mga kalipad. So ito araw ngayon ng linggo. So nandito tayo ngayon sa loft. Ayan, para bisitahin uli yung mga sinalang natin ng mga breeder. So ito may itlog na. Ito wala pa. So ito meron. So ito dalawa na. So pati yun meron. So ito is wala pa. So ayan mga kalipad, at magpapakawala muna tayo ng mga young bird, no. So nawala na yung pinakayun. Ayan sila mga kalipad. So dito muna tayo ngayon sa my loft. So maglilinis tayo ng so ayan, masyado na maraming dumi. So maglilinis muna tayo bago tayo magpakain. So tara, let's go. Mga youngster natin, no? Mga pang north. Ito naman yung mga summer race. Ayan. So ayan, check uli natin yung mga breeders natin. So ayun, may itlog na yung sa ibabaw. So tapon na natin yung mga tubig, no, nagaling pa kagabi. So papalitan na natin yan. So ito may itlog na rin. So ito may itlog na rin ata ito. O, may itlog na. So ayan mga kalipad, pagka nag-itlogan na to lahat, kompleto na, no. So i-reveal natin to. I-reveal ko sa inyo kung ano yung mga line nito na gagamitin natin dun sa ilalaban nating ring ng South sa BBCM at saka sa MMFC. All bird category tayo dahil wala na tayong naabutang singsing na young bird sa MM. Medyo na late tayo ng kuha dahil nga siyempre biglaan din kasi, lalong lalo na nung paglipat ko dito sa loft dito. Kaya medyo nahuli tayo. Di bale next year, no? So maghahanda ulit tayo at makapag-ipon para makakuha ulit tayo ng ring ng young bird para sa MMFC. Okay, so kalipad, pakain muna tayo. So ayan, lagyan na natin ng feeds.
So ayan mga kalipad, lagyan rin natin sila ng greens.